Hello mga mami, sa video ito ay pasilip ko sa inyo ang simpleng umaga namin ni Sam sa probinsya at magdidikit nga ako ng wallpaper mamaya. Pero anyways mga mi, andito nga pala ako sa kusina ni Mama. Dito ako nagluluto ng almusal namin ni Sam. At dahil nga ako ay naubusan ng gasol kahapon mga mi, kaya magpapabili muna ako mamaya.
Sam.
At meron nga po pala dito nagtitinda sa aming barangay.
Ya.
Ang presyo naman ay 1,100 yung refill. At ngayong umaga nga ay mga mi, ay magluluto pala ako ng hotdog para kay Sam at sa pamangkin ko.
At ko.
Paminsan-minsan nga, like once a month ay binibilhan ko po si Sam ng hotdog para naman makatikim siya ng ibang ulam kasi laging gulay lang kami dito sa probinsya. At makwento ko nga sa inyo, mi, nung nandoon kami ni Sam sa city, hindi po siya kumakain ng mga pagkain doon sa Chowking.
At
Hinahanap niya yung pagkain namin dito sa probinsya.
siya.
Silang dalawa ni Mama actually, kaya doon talaga kami kumakain sa merkado. Kasi doon may laswa, pakbit, tinulang isda at saka prito. At yun yung inuulam namin kadalasan dito sa probinsya.
At
Kaya sa tatlong araw namin doon sa city, mi, lagi kaming bumabalik sa merkado.
kaya
Lahat ata ng kainan ng merkado nakakainan na namin. At advantage nga kasi mura at marami kang options.
at
At healthy pa. Anyways mga mi, ngayon naman ay ikakabit natin yung wallpaper na binili ko sa Unitop. Ito nga pala yung pagkakabitan natin mi, at ito naman yung wallpaper na gagamitin natin.
ito
Ito lang kasi yung available doon sa Unitop noong pagbili ko. Isang rolyo lang po yung binili ko mi, nasa 150 pesos po yung presyo kasi gusto ko nga lang munang subukan if maganda ba talaga siya tingnan at hindi ba siya makakakas agad.
ko
Ito kasing plywood na ginagamit ko mi dito sa paggawa namin ng kwarto ni Sam ay medyo na ano na siya, yung may mga itim-itim na ba, nasa Bisaya pa na talumtum, kaya ang pangit tingnan, kaya gusto ko sanang pinturahan.
ito
Wala pa naman akong budget kaya nilalagyan ko muna dito ng wallpaper. Pag may extra na tayo, saka ko na lang papipinturahan ng ibang kulay para na din sa proteksyon niya at para din umaliwalas tong bahay namin.
per step
By step lang muna tayo mga mamis dahil nga sa mahal ng bilihin ngayon at ang pagpapagawa ng bahay ay hindi contest.
at
Lalo ngang hindi contest ang mga goal natin sa buhay dahil talagang lahat tayo ay may perfect time sa Panginoon kung kailan. Kaya sa mga kapwa ko nanay dyan, huwag kayong masyadong ma-pressure o ma-stress pag wala pa kayong bahay.
kaya
Darating din yung tamang panahon, sipag lang at saka tiyaga at dasal ay makakamit na din yung pangarap nyo.
pagpas
Pasensyahan nyo nga pala yung boses ko mga mami, masama po talagang pakiramdam ko ngayon. Pero anyways mga mi, balik pala tayo sa topic natin. Ito nga, naglalagay ako ng wallpaper pero kahit ganito lang ito mi, masaya na ako.
ito
Masaya ako pag may na-achieve ako na maliit na bagay para sa aking bahay. Lalo na nga pag napundar natin ang isang bagay sa sarili nating sikap.
lay
Kaya mga mami, laban lang talaga tayo sa buhay hanggat makamit natin yung mga pangarap natin para sa anak natin.
kap
And if darating man yung panahon na napapagod tayo ay magpahinga lang tayo at huwag tayong susuko.
atin
Napahugot na nga naman tayo ulit. Well anyways mga mi, ito nga wallpaper na nabili ko, mahirap pala siya idikit.
ulit.
Unlike doon sa brick wall na nasubukan ko dati, siguro bibili na lang ako ulit ng ganoon. Anyways mga mi, ito na nga pala yung kinalabasan niya. Hindi ko pala siya natapos kasi wala na po akong wallpaper, kaya sa susunod na lang ulit.